Iho, papi. Iho. <laughs> Iho, papi. Bless mama. Taga Santo. <laughs> Buotan kini akong anak, guys, oy. Ako ni siyang gipagawas ganina, guys, para magwiwi, guys. Ayan, bumalik agad. <coughs> Bumalik agad si Papi pagkatapos niyang magwiwi. Kasi kanina, guys, ang lakas ng ulan. Tanghali ko na pinalabas si Papi kasi kaninang umaga sobrang lakas ng ulan dito, mga palangga. Grabe. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta, guys. Unsa na, anak? <clears throat> Unsa na, Papi? Unsa na? Unsa na, anak ko? Ha? <laughs> Kagwapo gani bata. Uy, nganong gwapo man kanak. Liwat kang mama, nak. Say good afternoon to you viewers, anak. Oh, say good afternoon and say thank you. Sige na, ina guys. Happy Friday, guys. Today is November 14, 2024. Hala, kagwapo, oy. Kagwapo sa akong anak, oy. Say good afternoon to you viewers. Oy, <laughs> sige na malanig nga ni bata ay kadako ni mog baba pangga, oy. Unsa man na magsimhot sa unlan, anak? Uy, uy, uy. Uy, uy. Unsa man gisimhot nimo sa unlan, oy? Uy, uy, uy. Unsa na magsimhot sa unlan, anak? Humot man na akong unlan, anak. Di man na baho, anak. Humot kay na akong unlan, anak, oy. Ayan, inaamoy po ni Papi, guys, yung aking unan. Siguro may nakikita siyang insekto doon sa loob ng unan. So, kuyaw kay ni diri, guys, kay usahay na daghang mga uhipan, guys, yung mga centipede, mga ngagat, ang sakit pala. Yung makakagat ka ng centipede, guys, ang lala, sobrang napakasakit, mga palangga. Yan po, ito po si Papi is alerto po ito palagi, guys. Alerto po ito palagi sa mga langaw, lamok, yung mga insekto. Alerto po ito palagi si Papi. Anak, say good afternoon, anak, Papi. Say always thank you to your viewers, anak ko. Sige na, iho ko, Papi. Jesus. <laughs> Ako ba yung lutoon ron, anak? Chicken ra ba, anak? O anak, chicken akong lutoon ron, anak. Gihapon, anak. Wa man laing sudaan, anak. Magluto lang gihapon tag chicken, anak. Wa man laing sudan. Upo, anak. Sobra man na kagahapon sa akong giluto, anak. Ang katunga ra sa akong giluto, anak.
Daghan kay nagpasignal gihapon sa ibabaw, anak. Mabuti na lang, anak, bumabalik ng signal dito sa ating lugar, sa ating pwesto, anak. Naka-live na po ako, anak. Uy, sis. <laughs> Ka-cute naman ani eh. Naamon man ni si Papi diri, guys. O, duha ka buok iyang awom, guys. Ayan po, mga palangga, dahil po hindi na po kami kasya ni Papi dito sa upuan, dito na lang po ako nakapatong, guys, oh. Dito na lang po ako nakapatong dahil po si Papi, guys, is malaki na. <laughs> Yan, once again, good afternoon, maayong hapon kanatong tanan, guys. I love you, I love you all. Ito po ang inyong lingkod. Palaging nag-update po sa inyo ni Papi. So, ayan. <clears throat> Here we go. Here we are again. Tingnan niyo po ang labas, guys. Oh, parang uulan na naman. Mabasa na sa ning tindahan unya, guys. <clears throat> So, mao na lang jud ni, mga palangga. Wa na kitay laing choice, no. Maghatod na lang jud tag, magpalit na lang jud ta ni kahoy og kuan, guys. Kahoy og atop sin, mga palangga, para maatpa na jud ni akong tindahan, guys. Ayan, thank you for watching, everyone. Happy, happy day. Happy, happy Friday.